Ayan, magandang hapon, Miss Amber.
Good afternoon.
So, Miss Amber, meron kayong summit, yung BayanAnihan Summit 2024. Can you give us the details about this?
Sure. So I'm Amber from BayanAnihan Summit, and kami po ay isang summit para sa mga kabataang farmer, fisher, at forester. And so ginawa po namin ang summit na ito para ma-celebrate yung mga kabataan natin sa agrikultura. Kasi ang agrikultura ay isang sektor na tumatanda na ang population natin ng mga farmers at fishers. Kaya kailangan nating i-revive yung pagmamahal at yung excitement ng susunod na generation ng mga kabataan para sa agriculture. So ngayon po, tatlong event po ang mangyayari sa summit na ito. So ngayon, nasa Cagayan de Oro kami, but in the next 2 weeks, we'll be in Iloilo and Cavite. So we're going from Mindanao all the way back to Luzon. And right now, nandito kami sa Xavier University in Ateneo de Cagayan. Sila ang aming venue partner, and andito din ang aming mga co-organizer na malalaking corporation sa agriculture sector, La Filipina Uygongco and Tate Aqua Feeds. And so nandito po kaming lahat with participants from all over Mindanao region, from Zamboanga to Agusan, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Iligan, Lanao del Norte, and of course here in Misamis Oriental. And so madami po dito young people na nagbe-business sa agriculture, mga students ng agriculture, mga Xavier University students, and iba-ibang institutions. And so the past 2 days po, we've been learning from mga speakers, mga resource person about different topics in agriculture. Meron din tayong mga contests like Battle of the Brains, seed identification, lassoing for rodeo, and may mga countryside fair din tayo and mga village na nagpapamigay ng mga freebies, nagbibigay ng orientation about different parts of agriculture. Yes po.
Ayan. Is this yearly ba, Ma'am Amber?
Yes po, it's the first ever BayanAnihan Summit. So first time talaga namin ginawa to. But ang gusto namin, ang dream namin is na maging every year na may summit and mangyari siya sa iba't ibang region. So kung ngayon is Misamis Oriental kami, next year we want it to be somewhere new.
Ayan.
Yes.
So, Ma'am Amber, yung mga participants po ba dito, lahat po ba sila mga related sa agriculture?
Well, some po are already interested in agriculture. Pero may mga invited din kami na walang alam or walang naging previous background sa agriculture. Kasi yun ang gusto namin, na yung mga bata na hindi nila kinoconsider ang agriculture para sa kanilang future career or future nila, gusto namin makita nila, ay, may opportunities pala sa agriculture, hindi naman tayo maghihirap sa agriculture. Actually, pwede pa nga tayong yumaman. And siguro po ang unique about BayanAnihan, while we are pushing na ang agriculture ay magiging source ng wealth para sa mga kabataan at pamilya nila, Hindi namin pag-iiwanan yung iba pang mahihirap. So kapag gumawa sila ng business, gumawa sila ng idea, laging kasama ang community. Kaya po BayanAnihan, hindi bayanihan, pero BayanAnihan ang name namin kasi kino-converge namin ang agriculture at ang pagtulong sa iba.
Oh. Okay. So, may office po ba kayo, Ma'am Amber? Like, saan po talaga yung office niyo?
Actually po, ang organization namin is Gawad Kalinga. And Gawad Kalinga po is a very big organization na non-profit dito sa Pilipinas. Actually, not just in the Philippines, pero globally. Present po ang Gawad Kalinga sa lahat ng province sa Pilipinas. So meron kaming 1,000 na communities. So if may nakikita kayong makulay na village, yun ang Gawad Kalinga. Dito in CDO, marami din kaming village ng Gawad Kalinga dito. So you can find us in any province. Pero ang base po namin is sa Mandaluyong. We also have an agricultural school called Seed Philippines na nagbibigay ng mga scholarship sa mahihirap na kabataan para matuto din ng agriculture.
Ayun. So, ano pong highlight ng event niyo po, ma'am, dito sa Xavier?
I think ang highlight po, madami kaming pakulo, may mga raffle, activities, contest, games, pero ang pinaka-highlight po is nakikita namin yung mga kabataan na nag-uusap-usap and nagkakaroon sila ng kakilala na ginagawa din ang same or maybe nagsishare pa sila ng mga ideas. And so tuwang-tuwa po kami na makita. Siguro first time din kasi na ang mga farmer ay nakakamit ng mga fisher, nakakamit ng mga forester. And siguro dahil nga hindi na uso masyado ang agri sa kabataan, minsan they feel alone na hindi nila alam na may other na kabataan pa pala na nandito and pwedeng magtulungan. And other than that po, hindi lang yung kabataan ang nagmimingle, pero pati yung mga kabataan at yung mga companies na pwede silang bigyan ng opportunities. So that dito po, hindi sila uuwi ng wala. Mag-uwi sila ng mga opportunities and connections na pwede nilang dalhin sa community nila. Yes.
So, ayun, Ma'am Amber, kasi sabi mo kanina, no, napag-iiwanan na yung agrikultura, lalo na ngayong generation na to kasi babad na sa gadget.
Yes.
So, baga may message ka, no, sa lahat ng kabataan out there na makakapanood ng video na to.
Siguro po ang message ko, kukunin ko na lang din sa mga speech na narinig ko, na ang agriculture, para makaprogress tayo, hindi lang technology or bagong technology ang kailangan. Kailangan talaga ng mga tao na magpupundar sa agrikultura sa mga future na generation. Kaya kami, hindi namin investment ang mga machinery, ang bagong technology. Investment namin yung tao, yung mga kabataan, na magiging future food producers. And ang tawag po namin is agri-leaders. So future agri-leaders of this country. So ayun po, I think to all the young people here, wag niyong i-count out kaagad yung agriculture. Madaming pwedeng magbigay ng opportunities sa inyo, but you just need to be connected with them. And that's what we are trying to do here at BayanAnihan. Yes.
Thank you so much, ma'am.
Thank you so much!